Magandang araw po muli mga kaguro, kaibigan at kaempleyado. Ito po ulit ang inyong lingkod, si Attorney Risty Toballas Adarayan, na palaging nagpapaalala sa inyo that ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Kaya palagi kayong tumutok sa ating YouTube channel para marami kayong makuhang kaalaman. Come on! Kaibigan, kung bago ka pa lang sa panonood sa ating YouTube channel, kalimutan mag-subscribe at mag-like sa ating mga videos para tumaas po ang ating ranking sa YouTube. Huwag niyo rin kalimutan na bisitahin kami sa aming Facebook page at Attorney Risty Toballas Adarayan, sa aming Twitter at Attorney Risty T. Adarayan. Huwag niyong kalimutan na i-hit ang notification bell para palagi kayong updated sa ating mga videos. Kaibigan, i-share mo rin ang ating mga videos para marami pang makapanood. At kung gusto mo, mag-comment ka sa baba sa comment section.
Waiter, halika rito. Bakit may langaw tong arroz caldo ko?
Haler! Anong ine-expect mo sa halagang limang peso? Manok?
Mga kaibigan,
Pag-usapan natin ngayon mga kaibigan ang tinatawag na Batas Pambansa Bilang twenty-two o ang tinatawag na Bouncing Check Law. Ito po ay madalas na nagiging problema ng ating mga negosyante dahil sila ay nag-i-issue ng tseke na minsan ay tumatalbog dahil nakakaligta nila punduhan ang tsekeng ito o kaya sinasadya talaga nila na hindi punduhan kaya tumatalbog ang tseke. Pinaparusahan ng batas na ito ang pag-i-issue ng worthless check, ika nga, o ang tseke na walang pondo. Ang tseke ay nagiging worthless kung noong noong ipresenta sa bangko para ma-encash ay hindi ito na-encash dahil kulang ng pondo or the account is already closed. You have made at ginawa mo ang pagpipresenta ng tseke for payment within ninety days from the issuance of the check. Ano naman ang kaparusahan ng pag-i-issue ng tseke na walang sapat na pondo? Mayroon po itong pagkakakulong ng thirty days hanggang isang taon or a fine double the value of the check or both, o kaya may pagkakakulong at may kasama pang fine. Depende po sa desisyon ng husgado. Ang isang tao ay maaari ding maging liable for violation ng B P twenty-two kung sinabihan niya ang kanyang bangko na huwag bayaran ang tseke na kanyang inisyo sa hindi malamang dahilan.
Tandaan natin mga kaibigan na maaari kang magkaroon ng dalawang kaso dahil sa pag-i-issue mo ng tseke na tumalbog. Una, violation of B P twenty-two at ang pangalawa ay violation of Article three one five of the Revised Penal Code for Estafa. So maaring dalawang kaso ang kaharapin mo dahil sa pag-i-issue ng tseke na walang pundo. Pero huwag kayong mag-alala mga kaibigan dahil mayroon namang depensa na maaring gamitin ang isang tao kapag siya ay nakapag-issue ng tseke na tumalbog. Ano-ano ang mga ito? Una, pagbabayad o pagpundo sa tseke sa loob ng limang araw matapos mong matanggap ang notice of dishonor. Pangalawa, pagbabayad ng halaga ng tseke bago pa man maisampa ang kaso sa hukuman. Pangatlo, kung hindi ka pa nakatanggap ng notice of dishonor, isa ring depensa yan. Pang-apat, pagbabago ng kontrata or novation bago pa man maisampa ang kaso sa korte. Panglima, ang pagpapatigil sa pagbayad ng tseke ay mayroong valid na dahilan. Halimbawa ay hindi pag-deliver ng goods sa iyo. Pang-anim, ang kawalan ng pondo ng iyong account ay nakaabot sa payee o babayaran mo bago pa man niya ipresenta sa bangko ang tseke for payment. Yun po mga kaguro, kaibigan at kaempleyado, inaasahan ko po na ako naman po ay nakapagbigay ng karagdagang kaalaman sa inyo. Maraming maraming salamat po. God bless us all.